Brom brom brom, nandito na naman si Machong Brom brom. Ha ha ha, hi mama. Ha ha ha, mga brom may nakita na naman tayo na tutulos sa pagkalsada mga brom brom. Bigyan na naman natin ito na let's go. Punta tayo sa Jalibi mga kabrom para bumili ng pagkain para ipagkain sa tumulong sa pagkalsada. Let's go mga kabum, brum. let's go. Ah, uh, dito na tayo sa Jollibee mga kapron Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kapron Let's go. Dito na tayo mga kapron Bibili na tayo ng pagkain. Let's go. Ah, uh, ito na mga Nakabili na tayo na ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. So, mga kapron bro. na natin to pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Natulog na naman tayo ngayong gabi mga kapron doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabroom Ihatin na natin to Let's go oh, ano sa atin mga kabroom bro Lapitan natin para ibigay bagay Let's go Dito sa mga kabroom Let's go mga kabroom bro Nagyagay natin pag pagkain kay tatay Let's go